Guys, welcome ulit sa aking vlog. Wala lag. Yan, nandito kami sa bahay ni Ate Chi kasi kukuha kami ng kawayan. Labong. Ayan. <laughs> Kukuha kami. Yan ay, may bit-bit akong basket. Sigurado to, sampung kilo makukuha namin. <laughs> Hi, Day!
Kasi si utusan kasi ang Diyan, Dante.
<laughs>
Ano ba, malaki ba yun ang ano?
Yan. Diyan kami daan, guys. Ayun, nauna na si Cherry.
Ano yan? Kuha pa nga kami ng kawayan yan.
Yon, doon, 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 doon.
Kawayan yan, di ba, te? Ano?
Nguha kaming labong. <laughs> Ayan.
Yan, di ba kawayan yan?
O, kawayan yan.
Oo, oh, na ba ano, sa puno? Alam mo, hindi, sa amin yan, pamilya yan dito.
Nauna ka, Chino.
Parang dito yun sila, lola niyan, mga ano.
Guys, konti pa nga lang hiningal na ako, guys. Ganito talaga, pagbaboy na, no? <laughs> Naghahanap kung saan may labong.
Ano?
Sa taas?
Sa taas, unahan. Hindi pa ako nakapunta dyan.
Ano, ang tagal-tagal mo na rito, hindi ka nakapunta.
Takot man ako dyan, eh. <laughs> Makita ka kagad ay kitang-kita eh, na walang umusbong eh. Pwede kang tumae dyan sa gilid ay.
Si Kaka kasi alam niya kasi kung saan yung ano na yun, kinukuha na ni Utusang.
Tawagan mo.
Ah, nagmotor yun.
Ay, oo nga. Mag-hi ka to di siya. Ang galing ah.
Hello!
Hello.
Ha, kayo na lang dyan, ha?
Okay.
Hanggang makarating kayo doon, oh. Doon pa rin sa kanila pa rin yan.
Oh, ay, sa kanila pa daw yan, Chi.
Sa, in- sa amin pa rin yan. <laughs> Ayaw niyan tanggapin.
Tubo, tubo ato di.
Hmm.
Ay, oo no. Wala pa siguro dito, Chi, no.
Wala pa siguro dito kasi wala pa man tubo.
Nauna siguro sa inyo.
Baka late na.
Mm.
Oh, kasi wala talaga siyang tubo. Imposible, sa daming kawayan.
Eh, ito nga na, nasa gubat-gubat na nga siya. Ayan, putulin mo na dyan, Del. Yan. Hindi na yan masakay sa ano, sa loob kasi maano, mahaba.
Baka doon sa ano, yung sa, sa, sa sapa, kawa.
Ah, tara po, balik tayo doon. Doon tayo.
Mahalata man to may meron kay may tubo na siya ba? May mga dagko na.
Baka doon banda sa may tubig talaga. Pwede ba tumae muna dito?
Na, dalin ko yan.
Bahala ka.
<laughs> Nabata ba?
Mm. May, may, may kahoy-kahoy diyan. Magkatkat mo sa kahoy kay para magligid-ligid.
Oh, dalhin mo yan. Ta tama na, te.
Push ko na. Op.
Oh. Guys, lumipat kami ng lugar. Pumunta kami dito sa bahay nila Cherry. Kasi dito marami daw labong sa lugar ni Cherry. Kasi malapit talaga siya sa ilog.
Hmm. Ayan, ayan nga, oh, ayan, oh, tumutubo, oh.
Kitang-kita. Ay, oo, marami na talaga.
Mm.
Ay, mas maano dito kasi malapit sa ilog. Kami guys, iyan. Tapos, ayan na siya. <laughs> Laki na niya. <laughs>
Diba? Mm.
Laki na niya.
Nag-vlog din ako.
Laki na niya.
<laughs>
Ayan pala, laki na niya, oh.
Sabi,
Ayan, nanguha na siya. Labong.
labong sa Tagalog ay
Sa Bisaya, dabong. Oh, pareho lang, bongbong. Bongbong Marcos.
Sila nangunguha.
Hala, ang galing ni Cherry, oh. Jesus, Ginoo.
Pag hindi agad nakuha, guys, ito na agad.
May ano, may ugat na.
Malaki na.
Bi, asa to to? Asa naman to?
So, eto. Eto siya nangunguha.
Hindi ko alam kung gusto niya lang ng labong o gusto niya lang i-video ang pagkuha ng labong.
<laughs> Ako na po, day. Ako na po, day. Ikaw video, day, be. Dali. Na-video na na siya.
Oh, ayun.
Sandali, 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 sandali.
Isang vloggers. Ayan, ayan.
Okay, okay.
Ay, ayan. Samag ka.
Dito kami sa, hulaan niyo na lang guys kung saan kami lupalop na roon.
May, bu may ano.
Saan, saan bansa or what? <laughs> Oo.
Nasa ano kami, Davao.
Kung nasa Pilipinas lang ba kami?
Oh.
Oo.
Sama ni siya.
Mm.
Lalom pa jud kayo.
Tama na.
Mm.
Help me, Darna. <laughs> Ang hinahayaw ba? Baliktad sila baka dito.
Ayan guys.
Ayo guys. Wait lang. I need need to kuha-kuha this one.
Ay, ito pa oh. Meron pa oh.
Dako naman na.
Naman siya kuan good na siya kanang ugat ba?
Mm.
No?
Ay, ito pwede pa itong isa oh.
Hmm? Nasa ugat ba?
Ayan guys, oh, ang sipag niya manguha. Kung ako ang pagkakatiwalaan nyo guys, siguro lahat putol na yan.
Baka
<laughs> Wala akong makukuha dyan.
ah, sayang ato eh.
Ano na?
Kapoy.
Dili.
Kuha na na. Malangkat na na siya.
Okay, bukuro ka. Ayun oh.
Ikot-ikot lang. Hala ka sayang day.
Oh, sayang.
Sama ni siya uy.
Yun ang may laman. Kunin mo pa, kunin mo.
Sayang uy. Galang. Nya mahugaw na ni.
Hugasan.
Sayang uy.
Mm, nakatry na dyan siya. Kuha ha.
Mm. Daghan man kasi ugat. Ay, ay. Agad pala ta.
Hinihingal na yung <laughs> pinuno na kumuha ng ano.
Hello.
Ah, oo, yan.
Ang pinuno, oh. Ayan.
Sayang naman to eh.
Hugasan man yan. Tas panitan mo na.
Ah.
Ayan.
Kaya yan, next.
Yes, ang lawak ng kanilang ano. Eh, yan po yung may-ari. Oh. Yung nakapost na white na yan.
May, may ari pang na.
May-ari ng farm na to.
May-ari ng dito sa farm.
Nangawat ra pud ta.
Pahingi po ng pagkain. Kaso dapat malalim na malalim siya, no?
Mm.
Ayun.
Oh, ito itak ko.
Itaktak mo.
Itak-tak mo.
Matigas kasi siya eh.
Basta bata pa. Oh.
Ah.
Dali ra siya kay kaganina. Oh. <laughs>
Uy, Ginoo ko.
Okay.
Ay, ugat na ni siya, ugat. Kasi ano oh, hindi man siya naputol.
Mm. Tama na.
Hindi man matanggal.
Mantag ng dali. Next year, pwede man mag-ano, dali dali ra.
No?
Okay.
Next year pa, day? Dugaya pa ato, day eh.
Wala na. Nanubo na.
<laughs>
Ay, sa imong tapan, nitubo na.
No?
Hmm. Taas pa nimo.
Video raman ako ang giapas ko dire.
Hmm.
Uy! Nakuha ko rin buong, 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 buong labong. <laughs> Nakakuha ko ito buo. Oh, i-video dira, inabuo. Kanina putol, ngayon buo. Pwede ka, pwede ba kini?
Dili na, lahi na na.
Kailang.
Tabi tanan.
Basta adventure, okay lang. Sus, first time ko manguha ng ganito, day. This is my first time. Kung di nakapuntang Japan, di makakuhang labong. Wala nang magawa sa mga buhay. Oh, hmm. Lipat.
Oh.
Diba? Parang nagpala lang ng ano, tae. Tais iro. Tais iring. Oh. Uy, sumpay man siya.
Eh, ano mo, hation mo sa gitna.
Hmm.
Ito nga. Na.
Kabulan po din yung pala dahil eh. Uy!
Okay na. Okay.
Second batch. So cute. Ha? Gihangak ko. Sinong nakatira dito?
Siminto man siya.
Day, sino nakatira dito?
Wala, mag-anhan niya lang ang kuan tong iyang kamanghuran.
Hindi siya maano kasi simento.
Mm. Uy, pwede din mag-barbecue diri, day.
Mm-mm.
Diri mag-barbecue ba?
Mahangin pa, no?
Mm.
Oh, sa ilalom pa.
Lihok naman siya.
Ah.
Hmm?
Mabaw ra day siya di ay.
Hmm. Hmm, di ba? Oh.
Ay, oo.
Howda na na ako eh.
Ka very good ay.
Oh, three times.
Hindi siya makuha kasi simento.
Natapos na akong kumuha. And then si Ate Daisy, nanguha na lang ng kawayan. Para marami di akong nakuha apat. Yan, first time. Pero nakakuha. Pinagpawisan din. Yung isa, ang sadya niya is kawayan talaga. Ako yung kakainin na kawayan. Thank you. Cherry girl. Bye-bye.